Kamusta? Ako si Sir Rence, at samahan niyo akong lakbayin ang kasaysayan. Bago pa man pumutok ang himagsikan laban sa Espanya, may isang bayaning nagpagising sa damdamin ng mga Pilipino gamit ang talino at panulat. Siya si Jose Protacio Rizal. Ipinanganak sa Calamba, Laguna. Nasaksihan niya ang pang-aapi sa kanyang pamilya na nag-ugat ng kanyang pagiging makabayan. Sa Europa, isinulat niya ang Noli Me Tángere at El Filibusterismo, mga nobelang naglantad sa kalupitan ng mga prayle at nagpasiklab sa pagnanasa para sa kalayaan. Pagbalik sa Pilipinas, ipinatapon siya sa Dapitan kung saan siya ay nagturo, nanggamot at nagsilbi sa kapwa. Ngunit noong 1896, pilit siyang idinawit sa rebolusyon at hinatulan ng kamatayan. Sa Bagumbayan, hinarap niya ang firing squad ng buong tapang. Bumagsak man ang kanyang katawan, ang kanyang mga ideya at sakripisyo ay nananatiling buhay, isang pamana ng pag-ibig sa bayan. Ako si Sir Rence at ito ang kwento ng ating pambansang bayani. Maraming salamat sa panonood at i-follow ang Byahe ni Rence sa marami pang makasaysakayang video.